Bata pa lamang ay pangarap nang maging pulis ni Jeric Dupitas ng San Jose City, Nueva Ecija. Pang-anim siya sa walong magkakapatid. Kahit mahirap ang buhay ay itinaguyod sila ng kanilang mga magulang na makapag-aral. Ang kanyang nanay ay nagtrabaho bilang isang domestic helper sa ibang bansa. Subalit isang malaking pagsubok ang dumating sa kanilang buhay nang pumanaw ang kanilang tatay sa sakit na kanser. Kaya napilitan si Jeric na huminto muna sa kanyang pag-aaral para bigyan muna ng pagkakataon na makapag-aral ang kanyang kapatid sa kolehiyo. Namasukan ito bilang messenger reliever para makatulong sa pamilya. Nang makagraduate ang kanyang kapatid, ay nagpursige na ring mag-aral si Jeric. Nang mabalitaan sa kanyang kaibigan na may scholarship program ang pamahalaang panlalawigan at may libreng dormitoryo para sa mga estudyante, ay agad itong nag-apply. Malaking tulong umano ang libreng dormitoryo para sa kanilang mga taga-malayo para may matuluyan sila habang nag-aaral na walang intindihin na babayaran buwan-buwan.
Sobrang laking tulong po dahil talagang napakagastos po kapag syempre allowance pa lang po tapos dagdag pa po ng mga boarding, pagbabayad ng boarding, ganun. Kaya napakalaking tipid ko po at syempre yung pamilya ko dahil wala na kaming binabayarang monthly.
Kwento ni Jeric, buong tapang niyang hinarap ang mga pagsubok dahil hindi sapat ang kinikita ng kanyang nanay at sabay silang nag-aaral ng iba pa niyang kapatid na noon ay nasa high school pa lamang. Laking pasasalamat ng binata sa pagkakataong ibinigay ni Gob Oyie at ng Vice Gobernador Doc Anthony Umali sa mga programang ito para sa mga nag-aaral na maabot ang kanyang pangarap na makapagtapos sa kolehiyo para maging pulis.
Ako po ngayon ay nakapagtapos ng BS Criminology. At ngayon ay kasalukuyan, ngayon po ay sa awa ng Diyos ay naging R-Crim na po. At ayun, napakalaking papasalamat ko po kay Gob.
Kasama sina Angel Mar Bumanlag at Jeff Gonzales, Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.